Lingkod sa tabay? Lingkod sa tabay, kapoy man.
Sige bay, sige bay kay kapoy po kayo baklay ba. Matay pre, ganiha ram tag baklay-baklay pre, gigutom namon ko pre.
Away kaso na, daghan kog sagingan oh. Nguha day ta.
Nya unsa man, imuha man gyud ka na. Tara, manuba na ta.
Ta tara, nguha ta ito. Nay daghan bulig dito wa oh. Sige ni sundang ako oh.
Ah man dra pre.
Madre oh. Oh, daraw, daraw.
Ay kana, dako.
Kani oh, kani oh. Ya, kuha na to ba oh?
Ay, sige sige.
Para makakaon na ta.
Uy, bahala dire pre, kay basig babunog ang saging ba.
Sige pre, ako nang ako nang tumbahon pre ha. Salad ya pre.
Sige pre, apil ta pre. Os. Uy, dakuha man na saging nga pare. Lami kay niluyangon.
Sige pre, kuha sa nang limpyuhan pre para madala na to ni ba. Lami kayo. Gunitin na pre, kay kuha ng putlon.
Sige pre, sige pre.
La. Dong! Dong Mak!
Unsa man tay, unsa man tay? Nanawag lagi ka tay.
Sus, pagkadaghaga pud taon pud nimo dong. Uy, paghinay pud untang. Ato atong kuan bi saging dito kay nahagsa ba? Basig nay nanguha dito. Dito sa atong kasagingan. Ato ato dito mo kay basig kuha na atong saging dito.
O sige, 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 ato na ko. Sige, sige, ato na ko. Asa ka tong giingon ni ate no, nga nahagsa. Ala. Mao magjuro nang giingon ni ate nga kuan oh, nahagsa.
Dugi na ko pre, kay mo adto na ta. Gutom na kay ko ba.
Sige pre, dahil lang pre, daugan tika pre.
Hoy, mga kawatan! Kamo na inunda na nga hurot ning saging sa mga bukid ha.
Ay matay pre, naabot ang tagya pre, dagan pre.
To be continue.